Ikaw na lang ba palagi ang iyak ng iyak sa kakaisip sa kanya? Dahil sa nag-away kayo at hanggang ngayon ay hindi na kayo nag-uusap. At ikaw ay baliwala na sa kanya at nararamdaman mo talaga na wala ka ng halaga sa partner mo. At ngayon, sobrang lungkot mo at palagi ka na lang ng iyak ng iyak sa kakaisip sa kanya dahil ikaw ay binaliwala na talaga ng partner mo. Kaya ngayon, gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang iiyak sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Pwes, gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng chili powder o chili flakes. Kung anong meron ka ay pwedeng gamitin. Maglagay ka ng kaunti lamang po na chili flakes o chili powder. Kung anong meron kayo sa dalawa ay pwedeng gamitin. At pagkatapos mo na itong malagyan ng chili flakes o chili powder, ay tupiin mo ang papel kahit ilang tupi at saka hawakan saglit, ilapit sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa tulong at kapangyarihan nitong ritual, ikaw na naman ang iiyak sa kakaisip sa akin ngayon. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, pwedeng ilagay itong ritual sa Ziploc o kahit na anong plastic na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At dalhin ito kahit saan ka man magpunta, pwede ilagay sa bulsa mo, sa bag mo o di kaya sa wallet mo. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong manumbalik ang pagmamahal niya sa'yo at siya na naman ang mapabaliw at iiyak sa kakaisip sa'yo. At isa itong paraan para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.